Ito, ang daming ramen mga kapilingon, no?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Dami kasi sana, oh. Ang dami, oh.
Oh my God!
Dami mga kapilingon. Meron pa dito, oh, ang dami. Ito, dalhin natin mga kapilingon. Comforter, o ano ba to? Ang ganda po, oh. Ay, wow. Ayusin natin mamaya. Ay, akala ko bag mga kapilingon. Ano pala? Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman tayo, no? Another ikot-ikot na naman ang ating gagawin. Kaya subukan natin mag-only shopping na naman ngayon. <laughs> Sana all only shopping, no? Shopping na walang bayad ba? Kapalan ng mukha lang ang puhunan. Hindi rin bali, hindi rin biro ang pagkapakalan ng mukha eh. Kaya let's go. Sana pagbigyan na naman sa Pilingero ni Mr. Bean ngayon. Let's go mga kapilingon, mag liraw-liraw at mag-only shopping na naman tayo. Este magbasura hunting. Dumpster diving is life na talaga nito ni Pilingero ba? Pilingerong basurero na walang <laughs> klaro. Puro baka sakali lang lahat. Pero laban pa rin si Pilingero ay. Who knows under the cabinet itong pagiging basurero natin ay ito ang paraan or way for sa ngiting tagumpay. <laughs> Uy, sana all. Ngiting tagumpay. Naloko na si Pilingero. Buti pa, mamasura ka na lang Pilingero. Mapawaw na naman si Pilingero sa ating makikita ngayon. Pero di bali na. Ay laban for dagulan tayo eh. Laban lang sa pagiging basurero ng Pilingero. <laughs> Kasi hindi tayo lalaban na. Ko. Grabe ang ano naman ang buhay natin ngayon. Meron doon sa kabila eh. Mamaya na tayo dyan kasi stop signal pa kasi doon pa tayo sa unahan. Balikan lang natin ang spot na yan. Kasi daanan naman yan pa uwi. Kaya let's go lang muna. Flex flex lang ta muna sa mga nadaanan natin. Na-amaze ako sa mga basura na dito at saka sa ilang helicopter. Hindi lang good quality yung camera natin. Sobrang laki kasi ng helicopter na yan. Pero sobrang liit sa ating video. Mumurahin lang kasi itong ano natin. Wala tayong budget. Sana all. Makabudget tayo soon. Manifesting lang muna. Habang wala pa tayong dada. I mean, wala pa tayong pira ba.
Naloko na. Kahit ano nang pinagdaldal. Mabukya man tayo ngayon ito. O, simbako lang taon. Sana hindi naman. Napag-isip-isip ko ba? <laughs> Napag-isip-isip ng lalim. Baka naging wanted ako dito. Eh, simbako. Di ba? Parang noted ba? Kumbaga, notado na nila akong basurero. Tapos hindi ko lang sila na ano ba. May nakita kasi ako sa ilalim sa tulay. Kaya parang napahinto ako ba. May nagpikpiknik ko. Nag-inuman ba? Sana all oh. Yan oh. Huwag na lang natin patuga-tuga zoom-zoom eh. Kasi low value lang kasi yung ano natin, camera. Kaya patuloy lang tayo sa unahan, di ba? Kumbaga mga kapilon ba? Kasi sinasabi ko no, ulitin natin. <laughs> Ulitin. Parang notado na ako dito ba? <laughs> Na basurero. Tapos hindi ko lang sila ma-memorize kasi maraming tao. Tapos ako lang kasi ang naglahi dito ba? Parang ako lang naiba kasi maitim tapos malaki ang mata. Kaya yun. Let's go na tayo ngayon. Daldal pa tayo tuloy.
A few moments later.
Dapat natin mga kapilingon. Ay, walang laman ngayon. Walang laman. Dito rin walang laman. <laughs> Nabukya. Baba tayo. Meron ba kasi sa may vacuum sila oh. Ang social lang vacuum oh. Tapos yung marang bike-bike ba. May mga sticker na kaya wag natin yan hindi natin yan pakialaman. Tayo, pero parang ano kasi ngayon, parang pick up di ba? Wrong turn siguro sa Pilingero ngayon, pero try natin dito. Dito sa area na to, baka meron tayong makita. Mahanap na maayos pa. Parang may laruan oh. Tingin tayo sa bin. O may mga laman. Mag-ano tayo dito, baka sakali. Mag-ano tayo, parang iro na. May backtrap pa nga doon oh. Piling oh, parang salbabida, iwan ko lang. <laughs> Salbabida. Naloko na. Kaya magtingin tayo sa bin oy. Tingin tayo doon sa bin. Let's go, diving diving na. Tingnan natin sa bin, baka meron tayong makita. Itong malaking plastic na to oh. Mabigat pa naman. Tingnan natin. Kunin na natin si Magic Tinidor. Ito lang makita dyan oh. Magic Tinidor, where are you? Si Pilingero waiting for you. Naloko na. Ano kaya ang laman nito? Bagong plastic oh. Parang bagong tapon lang. Uy. Mabubulok lang pala mga kapilingon. Kaya wag na natin tong ano eh. Hanap tayo sa iba. Ibang plastic. Nagtingin-tingin ako dito mga kapilingon. Wala man. Mga ano man ngayon. Mga dugyot lang.
Mga dugyot lang talaga yung basura ngayon. Parang pinick up na yung mga ano ba. <laughs> Nahuli tayo sa garbage truck pero huwag tayo susuko. Lipat tayo sa ibang spot. Kaya let's go. Sana ako mga kapilingon. May napansin kasi ako sa plastic nito. Mga ramyun ba, mga noodles. Kaya ipiplex ko na lang muna. Tingnan natin kung hindi ba expire. Pero pag expire na, eh, wag na. Baka <laughs> masisira pang buhay. Ay, bako naloko na. Bakit ko sinuot yung gloves? Hindi pala natin nabuksan itong ano, itong plastic. Kaya tingnan muna natin. Uy, patay. Pinutol ko na lang eh. Ang higpit kasi. Tapos i-ano lang natin. Ibalik lang natin yun sa ano ngayon. Tingnan natin ba kasi ano man. Ito, ang daming ramyun mga kapilon, no? Expiry date June 9. Expire na pala, June 9. Ang dami kasi sana, oh. June 9. Ano ba ngayon, no? June ano na naman ngayon? Ang dami, oh. Ano yung mga kapilon? June 9, expire na. Ang dami. Meron pa dito, oh, ang dami. Expired na. Sayang. Oh, ang dami sana. So, huwag na natin itong dalhin. Sayang, no? Ang dami, no? Isang plastic. Expired na kasi. June 9 lang siya na-expire. Kaya, idasok na natin. Ay, hindi na magkasya. <laughs> Naloko na to. Yan pa, pilingero. Bakit mo pa kasi piniflex-flex? Hindi, magkasya naman. Kaya, proceed muna tayo sa ano? Sa ibang spot.
2 hours later.
At dito banda mga kapilingon, may nakita tayong ano. Ito, oh, hindi na lang natin. Ano na lang natin, diretso na lang natin mga. Ito, dalhin natin mga kapilingon. Comforter o ano ba to? Ang ganda po. Oh. Wow! Ay, wow. Ang bango pa. Dalhin natin mga kapilingon. Dalhin natin ito. Sobrang ganda oh. Ay, di ba? Wow! May karits-karits ang design. Tingin pa tayo dito, baka may ano pa. Mayroon pang ano pa dito. Meron pa dyan sa loob. Meron pang, hindi na lang natin buksan. Kuoto na lang natin. Ano na lang ba? Kasi, ano naman, hindi man mahigpit pagkatali. Ito, oh, wow. May ano pa, oh. May blouse. Oh, sobrang ganda ng blouse. Oh, puting-puti. Sakto to sa mga anak. Ay, dalhin din natin. Pati rin ito, oh. Terno-terno man to, eh.
Nagdalawang isip ako niyan kung dalhin ko ba yan dahil mga puti kasi, tapos mga bago rin naman, kaya ay dinala ko na lang mga kapilingon dahil sayang din naman. Bahala na si Mrs. maglaban yan. Sayang din kasi ang bago pa.
Meron pa, oh. Ito, oh. Oh, terno pa. Ay, sakto to sa mga bata. Dalhin talaga natin ito.
Wow!
I-ano lang natin, ibalik. Ang ganda pa. Talagang <laughs> unexpected yung mga blessing sa basura. Akalain nyo, nalagyan na yung bag natin. Ah, grabe talaga.
Sana all.
Pilingero eh. Iba talaga pag walang-wala sa buhay ba. Handa mo talagang gawin ang lahat pero hindi naman to sa masama, no? Ano naman tayo, nag-iingat naman tayo. Hanggat maaari, hindi naman to. Yung bako lang ba, yung ganun ba, yung magnanakaw. Ay, hindi ko naman to. Siguro, parang magnanakaw nga kasi basura man ito. Pero sinisiguro ko naman talaga yung mga tinatapon lang talaga. Ay, hindi ako papasok ng mga ano ba, di bali na para tayong buang. Sa mga gilid-gilid lang tayo nakakuha. Basta safety lang. Kaya let's go, hanap pa tayo ng iba. Update nga talaga ngayon. Pero kahit pa paano may nakuha tayo. Hindi tayo bukya. Grabe talaga si Pilingero, no? <laughs> Walang pinipili kasi tayong araw. Tayo dito. <laughs> Grabe. Basura hunting talaga ba? Ito, pinagliraw-lirawan talaga. Ito, meron pa dito, oh, parang, ay, akala ko bag. Karton lang pala. Kaya uwi lang muna tayo mga kapilingon kasi hapon na ba? Tapos ang ganda ng mga bulaklak, oh. Hapon na ba tapos ano? Magsasaing pa tayo? Kaya let's go na lang muna. Hindi naman tayo zero. <laughs> Mababaw lang kaligayahan ba? Ni Pilingero. Kaya let's go.
2,000 years later.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa tanan. Actually, magandang gabi pala, no? Ngayon pala mga kapilingon, dahil mag-ikot-ikot na naman tayo ba doon sa gilid ng ilog. Dahil nabuburing kasi ako sa bahay, kaya napag-isip-isipan ko na mag-ikot-ikot tayo, pero ang mata ko ba nagtingin-tingin sa gilid-gilid. <laughs> Hanap na hanap ng basura. Kasi magpunta tayo sa ilog dahil maglakad-lakad, pero ang mata patingin-tingin sa gilid-gilid, naghanap-hanap ng <laughs> basura. Iba talaga. Double purpose kumbaga ba? Double purpose ang gagawin natin ngayon. Dahil hunos ba? Maglakad-lakad tayo pero magtingin-tingin rin tayo. <laughs> Double purpose nga. Ulit-ulit. Sige, let's go na. Iba ngayon dito mga kapilingon dahil ano man, sobrang liwanag pa ng 7 o'clock na dito. 7 o'clock. 8 PM na pala pero ang oras ba? Para pa mga alas 4 eh ng hapon o parang pa alas 5 pa lang ba? Grabe talaga eh. Ang liwanag pa kasi ngayon. Sobrang maliwanag pa kasi para pang alas 5 ba? Na ano ko kanina na utal. Parang kinabahan. Double purpose kasi ito ba? Maglakad-lakad, pampawala sa inip, pero ang mata nasa gilid-gilid, nagliraw-liraw. <laughs> Naloko na. Kaya let's go na tayo eh. Baka may mahanap tayo ngayon. Pilingero, sa Bisaya pa mga kapilingon, nahigamba. Ano ba sa Tagalog nahigamba? Para kung kumbaga, nakakuha kasi tayo ng magandang basura, kaya yun. <laughs> Nag ano na kunwari, naglungkot-lungkutan para makamuni-muni, pero ang mata nasa gilid-gilid. Nako, naloko na. Double purpose talaga itong gagawin natin ba? Kasi Mag-relax-relax tapos mamasura. <laughs> Dalawang meaning na. Punta tayo sa ilog. Naloko na. Iba talaga pag pilingerong basurero ba. <laughs> Ginagawang gabi. Ah, ginagawang gabi. Kahit gabi wala nang pinipili. Naloko na, pasaway talaga itong pilingero. Kaya let's go mga kapilingon.
One eternity later.
Mga kapilingon, hindi nga nagkamali si Pilingero ba. May nakita tayo dito oh. Sa gilid lang mga kapilingon ba, binalikan to talaga ang spot na to ba. Parang bag ito mga kapilingon. Kaya tingnan natin. Di bali na eh. Nag-ikot-ikot lang, nauwi sa basura. <laughs> Tingnan natin dahil sayang din, baka mayroon pang mga laman. Oh, punong-puno pa naman oh. Ano kayang laman ito? Tingnan natin. I-check natin mga kapilingon para magkaalaman na. Magkaalaman na din. Naku, natloko na si Pilingero. Nagiging ang pag-ikot-ikot natin pag ano sa gilid ng ilog, nauwi sa basura talaga. Naloko na. Umaambon pa naman. Di bali ng taligsik-taligsik, ambon-ambon dyan. Ay, basta kunin natin ito. Putulin na lang natin mga kapilingon kasi sobrang higpit eh. Ibalik, eh, ano natin, ayusin natin mamaya. Ay, akala ko bag mga kapilingon, ano pala? Traffic base. Yung hindi ka malulunod ba pag maliligo ka. Ang bago din oh. Siguro, iwan ko lang, mahal. Siguro itong traffic base, no? Traffic base pala. <laughs> Akala ko bag. Naloko na. Hala, kinuha pa talaga. Akala ko kasi bag. Ay, tingnan natin yung ibang laman. Uy, para man tong ano mga kapilingon. Ano pala oh, <laughs> wala tayong gloves. Hindi nga mamasura. Ano lang tayo. Ano to, parang winter jacket ba? Ano, pang winter. Ah, pang ano to mga kapilingon? Pang swimming man to. Oh. Mga life jacket pala. Akala ko ba ano, naloko na. Akala ko makakuha na naman tayo ngayon ba. Dito rin oh. Pang diver man to eh. <laughs> Pang diver pala to. Hindi na lang natin ano eh. Kasi ano man. Baka maano ba. Ito, pang diver pala mga kapilingon. Akala ko ba, naloko na si Pilingero. Tapos may bula. Bula na ano ba? Ito. May pitaka. <laughs> May wallet. Ay ano to, parang kumpas. Orasan man siguro to or kumpas. Tingnan niyo mga kapilingon, may ikot-ikot kasi siya. What? Kumpas. <laughs> Naloko na, kumpas nga. May kumpas. Nagda-dumpster naman tayo sa gabi nito eh. Naloko naman tayo. <laughs> Walang gloves tayo ngayon kasi nag-ikot-ikot lang ang plano, pero diretso pa masura. Ano lang pala mga kapilingon.
Nako, mga luma man to eh. Hindi natin ito dalhin eh. Ano yung natin, maliligo tayo sa gilid ng ilog. Ayoko na, nahulog na yung ano. Nahulog na yung kumpas. Ano pala to? Ang diver na gear. <laughs> Malokos pilingero. Ano muna tayo dito? Papalipas oras. Pampawala sa inip. Dito muna tayo sa gilid ng ilog. Kasi ang kanilang ilog dito, may mga ano ba? May parang kalsada sa ilalim ng tulay. Oh. Sa gilid lang to na ilog, pero ganda no? Parang highway na sa atin ba? <laughs> Kaya gusto akong maglakad-lakad dito dahil magmuni-muni ba? Pampawala sa homesick at pampawala sa laay. Kumbaga, ano ba yung Tagalog sa laay? Ay? Pampawala sa parang nakakaumay ba? Ganun. Pasula. Bang naglakad-lakad ko pero ang isip ko ba nasa basurahan. <laughs> Kaya mamaya siguro mga kapilon, puntahan natin yung ano ba? Yung nabasurahan natin, nakagdating gawi, yung nakaraan. Yung dito rin ako naglakad-lakad tapos naka-dumpster. Puntahan natin baka ano ba, kumbaga uhungan. Spot na natin yun. Baka meron din na naman nakalagay doon. <laughs> Nakalagay. Baka meron na naman makuha ba? Asula. Di ba? Si tatay or si sir. Nag-walking-walking lang pero parang jogging na siya ba? Ang laka, ang bilis ng paglakad. <laughs> Pati raw naguyod. <laughs> Hinihila yung aso para mapabilis ang lakad. Maraming tao dito. <laughs> Meron makasalungat din tayo. Marami-rami sa unahan. Patayin muna natin kasi para for the privacy. Parang umaga sa kanila dito ba? Mga busy kasi yung mga tao dito. Kaya sa gabi sila mag-exercise. Mga ano kasi sila ba? Mga business at saka mga workers ba? Or mga business. Basta busy sa kanilang life. <laughs> Ewan ko lang. Hindi na lang tayo magpataka-taka eh. All yung namumuhay dyan, no? Yung dyan ba? Kundo ba? Sana all yung may unit dyan, no? Mayaman talaga kasi mahal, mahal yan, ganyan. Flexing-flexing lang muna tayo habang nagpawala sa laay, pawala sa mood. <laughs> Pampabalik sigla muna. Kaya let's go. Ano mga kapilingon, takot ako ba si kuya, si sir ba? Nag-golf ba? Tapos dito niya hinampas papunta sa akin. Akala ko totoo. <laughs> Baka mamatay tayo. Igo tayo sa bola niya. Ang tigas pa naman ang bulang yan. Pero punta tayo sa may tulay mga kapilingon. Maganda kasi ang kulay ng tulay. Kaya puntahan natin doon. Nag-golf kasi siya oh. Baka akala ko ba may bola na. Nakloko na. Maigo tayo sa ulo. Dead on the arrival. <laughs> Puntahan natin yung may ilaw-ilaw ba. Maganda siguro yung kulay na yan. May pailaw pa sila dito mga kapilingon. Tingnan nyo mga kapilingon. May pa yellow-yellow, kulay yellow. Sa kabila meron din oh, nag-change color. <laughs> Blue sobrang flowers pala to. Tapos galing sa dyan ba? Ah, bongga-bongga pala talaga yung ilaw na to oh. Ang ganda ng effect ba. Punta din natin sa kabila yung iba. Color na siya mga kapilingon. Ibang bulaklak na naman. Parang gumamila na ito ba. <laughs> Pinagtripan yung change, ano ba, yung bulaklak. Punta din sa kabila. Marami pa doon. Meron pa sa unahan, oh. Tingnan natin sa unahan, oh. Nag-change color na naman mga kapilingon, oh. Tingnan nyo mga kapilingon. May pa ano pa. Parang cherry blossom sa ata to. Taki dito sa kabila. Parang mga firefly ba. Yung gano'n. Elevator, kumbaga. Kaya ba? Elevator. Parang Tagalog nito, no? <laughs> Ano ba? Ang dami.
Naloko na. Uwi na tayo mga kapilingon. Na-prank man tayo kanina. Eh. Akala ko bagyon ba? <laughs> Ano pala yun? Life jacket. Kaya let's go na eh. Pauwi na tayo kasi gabi na. Alas ano na dito? 9:30 na ng gabi. Saro, hindi na. Naubos na yung oras natin kay ikot-ikot kanina. Kumbaga, natagbaw na ba? <laughs> Kaya let's go na eh. Kanya na lang gagawin natin. Maglaro-laro tayo magabi ba? Magano tayo, mag-ikot-ikot tayo sa gabi tapos dala dumpster diving na rin. O, di ba? Pero ngayon hindi man tayo pinalad. At least na-relieve yung emosyon. Oy, asa na all emosyon. <laughs>
<laughs>
Shoutout po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez and shoutout din sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Carol Paraon. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila and shoutout din kay Ma'am Ideliza Hinyo from Quezon City. Shoutout din kay Ma'am Gorisa Pampilon watching from Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera and shoutout din kay Ma'am Maggie, Ma'am Carly at kay Ma'am Kim. Shoutout din kay Ma'am Myla Intal from Minalin, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Gina Esperanza from Caloocan City. And shoutout din po kay Ma'am Magdalena Torres from Cainta Rizal, Barangay Santo Domingo. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Victoria Ambalong. And shoutout din sa mga anak ni Ma'am at sa husband ni Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am DC Quintos from Camarin, Caloocan City. At yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at sa mga nag-subscribe sa aking munting YouTube channel at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po ng aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.